So what's up guys, welcome back sa ating channel. So magandang araw guys sa ating lahat. So ito part 2 na po ito guys ng ating video dito sa Tosunra DA8660. Yan. So last video guys, pinakita natin yung laman. Tapos pati na yung kanyang problema guys, pinakita natin. Goods yung channel A, yung channel B lang merong problema. Basag yung tunog. Kahit naka full volume po siya guys. Pangit yung tunog guys. Hindi buo yung tunog. Distorted. Distorted, hindi mahataw. So merong tama itong channel B. So yung unang gagawin natin dito guys, baklasin natin yung channel B na circuit board. Isa lang naman yung circuit board dito guys. Isa lang yung circuit board niya. Nakapix lahat. Pati na yung kanyang input buffer nasa board din niya. So baklasin natin guys yung heatsink. Yung tornilyo nito is nasa ilalim. Ayan, nasa ilalim yung tornilyo dito guys. Check natin. Bago natin to baklasin guys, mag-iwan tayo ng picture kung saan nakakabit yung mga connection dito para hindi natin makalimutan at para maibalik natin sa dati guys yung kanyang connection. Ayan. So babaklasin natin to. So ito guys, nabaklas natin yung main board. So testiran muna natin yung kaniyang wire patungo sa board, yung kaniyang pinaka-supply guys, kung okay ba. Wala bang lost voltahe. So ito yung positive guys. Dito tayo kukuha ng ground sa negative. So 100 volts positive. So ito 100 volts negative. Ito guys.
So mataas din kanyang supply guys kapag naka-filter na siya. Ayan. So 80 volts yung kanyang transformer. Kapag na-filter na po siya guys, aabot siya ng 100 volts. So dumadaan pa tayo sa test bulb. Ayan. So 100 volts. Malakas na din siya sa kanyang supply. Ayan. So doon tayo magpo-focus sa main board kasi okay lang naman yung kanyang supply na papunta sa main board. So ito na po guys yung main board ng Tosunra DA8660. So meron ako napansin dito guys, isang resistor. Yan, sunog. Yan. So meron palang nasusunog mga guys. Yung katabi ni transistor nito, sure ako naapektuhan to. Baklasin natin yung mga resistor ito. Testiran natin kung hindi ba nag-change value yung ibang resistor. Tapos ito, yung malapit na transistor. Ayan, dito yung patungo. Testiran natin. Baklasin natin to guys, mga transistor. Tsaka itong resistor. So stay tuned.
Guys, natanggal na pala natin yung resistor dito na sunog. Oh. Ito. Ayan. So, meron naman yung value dito guys. Medyo na hindi maklaro pero meron naman tayong guide sa isang board. So, ito. Yung katabi na transistor dito, papunta dito guys. Tapos dito, i-check natin isa-isa kung hindi ba natamaan. So ito guys, testing lang muna natin, walang heatsink. Dahil kapag meron pa siyang problema guys, babaklasin natin yung driver niya, transistor. Yan, pero kung babalik sa normal yung tunog niya is mas mainam. Ayan. So double check natin yung connection para have problem. Na-connect na yung connection guys patungo sa input. Na-connect na rin yung P3 natin na receiver. Kinabitan natin ng speaker sa channel B. Ayan guys. So try natin i-power on. Power natin guys. Dito na section guys is tinanggal ko muna yung kanyang supply dito sa board. Ayan, para walang problema. Ayan, disconnect muna natin yun. Oh. Naka-disconnect po siya. Dito lang tayo naka-connect ngayon sa channel B. So power on natin. Try natin i-volume guys.
Madaling mag-clip. Madaling mag-clip guys. Normal man yung init. Tapos yung resistor na nilagay natin is normal lang naman.
DJ Wesley John Mad Life Remix.
So meron pa siyang problema guys, no? Yan, basag pa rin yung tunog tapos madaling mag-clip. So next natin target dito, baklasin natin yung kanyang driver dito. Baka naapektuhan to. So proceed tayo next step. Baklas naman tayo guys. So stay tuned. So dito guys, meron tayo nakitang resistor dito na open. Open na siya guys, hindi na siya nagre-read. So ito 12K na 2 watts. Yung kabila niya is nandito. Ito guys, 12K na 2 watts. So ito, tinanggal natin. Dito po yan. Ayan guys, testira natin. Point tayo sa times 100K. Ayan. So wala na siyang reading. Open na po siya. So yung isa dito guys is magre-read to. Ayan. Ayan. So meron siyang reading. So ito siya guys. Ito pala yung resistor na to is supply po ito patungo dito sa mga driver, oh, ng maliliit na transistor ito. Ayan. So galing ako sa lungsod. Bumili ako guys. Sa tamang-tama meron silang 12K. Bumili ako ng dalawa para meron tayong extra dito.
Yan, mura lang to sa lungsod namin, 10 pesos. Pero mas mura sa Shopee. Kaso lang pag mag-order tayo Shopee is matagalan tayo. Yan. Tayo natin testiran guys. Yan. So same reading sa nandito guys, oh. Yan, same reading. So ikakabit natin to guys, itong bago na 12K. Ayan, sana gagana na siya guys. Ayan, 2 watts. So isusolda ko muna guys. So ito na po guys, oh, nakakabit na po siya. Pinutulan lang natin ng paa kasi mahaba. Ayan, tapos dito is sinolda na natin balik. So dito na side guys, tinanggal natin to, tinester natin is goods lang naman siya dito na side, yung mga driver. Tsaka dito guys. So sana oo, babalik na sa normal yung audio nito kasi dumadaloy na yung supply niya dito sa driver niya. So try natin ikabit sa supply. Tapos titesting natin guys. So stay tuned.
So dito guys, nalipat na tayo dito sa loob, no, kasi ginabi na tayo sa pag-trace ng sira ng amplifier na to. So dito guys sa volume B, itong volume B guys ay pinalitan na natin ng bago, which is 10K ohms ang value nito. Ayan, ito guys, makikita natin na hindi lang natin pinold yung kaniyang pin para hindi masira. Kasi yung original ng pin niya dito guys ay pinold nila para direct solda sa main board. So dito hindi lang natin pinold mga guys. So ginamitan lang natin ng soldering lead para makabit natin sa main board mga guys. Ayan. So tapos yung last option natin dito guys. Yan. Dahil dito is napalitan na natin yung sunog na resistor. Ito. Yung 220 ohms na 1/4 watts. Tapos ito 12 k ohms na 2 watts. Ito goods na to. Yung dito na lang yung input buffer niya. Papalitan natin guys itong input buffer. Itong 4580D na GRC. Tatanggalin natin to. Tapos papalitan natin ng bago. So stay tuned guys. So ito guys, natanggal na natin itong IC na 4580. So palitan natin guys. Meron tayo ditong parts. Ito guys. So ito yung kakabit natin guys na bago. Kabit ko muna guys ha, kasi yung kaniyang paa is naka kuan yung paa niya, hindi kasya.
Ito. Kasi na siguro to. Yan. So, 4558D GRC. So, ito guys, nakabitan na natin ang 4558D na GRC. So, okay lang to pamalit dito sa isang value na 4580D. Same lang po ito ng function, yung kanyang pin out. Yan. So, ito isusolda na natin to guys. So, ito guys, naibalik na natin, nalagyan na natin ng heatsink. Tapos, nilagay na natin sa casing niya. Ayan. Tapos yung wiring nito guys ay nakakabit na rin. Yan. So, titesting natin to. Ayan. So, itong volume control guys, bago na rin to. So, ito yung natanggal natin. Hindi kasama to kasi. So, volume control, input buffer, 45580, 12K. Yung isang sunog nito, nasa labas yung resistor na 220 ohms. Yan. So, ngayon guys, iset up muna natin dito. Testing natin yung channel B. So, ito guys, titesting natin yung channel B. So, dito gumagamit tayo ng mixer ngayon guys. Ayan. Naka-parallel tayo. Isa lang yung input ginamit natin. So, power natin guys. Ayan. So, pansin natin guys, dito yung kanyang signal is normal na po siya. So, volume natin. Ayan. So, meron ng audio, tapos gumagana na rin yung kanyang volume guys. Hindi na siya distorted. So, ilipat natin sa isa guys. Isiset muna natin guys, no, para mapakinggan natin kung same na ba sila ng lakas. Lipat lang natin yung speaker.
DJ Wesley John, Mad Life Remix.
Lipat natin channel A.
Ayan.
DJ Wesley John Mad Life Remix.
So ito guys, normal na tong amplifier na to, no. So goes yung channel A nito, yung channel B lang merong problema. So ito lang yung tanggal natin guys. Ayan. So overall guys, goods na to, pwede na to kunin ni Bossing. So yun lang guys yung video natin. Maraming salamat, God bless, tsaka ingat tayong lahat.